Dinaluhan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang magkahiwalay na campaign rally sa Cebu at Batangas kung saan kasama niya ang ilan sa mga senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ang mga detalye ihahatid ni JB Piedragosa.
Inendorso ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga kandidato sa pagkasenador ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa pagdalo niya sa One Cebu People's Rally sa Dumanjug, Cebu. Mainit siyang sinalubong ng mga taga-suporta sa probinsya sa pangunguna ni Governor Gwen Garcia na siya ring namumuno sa One Cebu Party. Binanggit ni Pangulong Marcos Jr. ang maunlad na ekonomiya ng Cebu na anyay malaki ang naitulong upang maisakatuparan ang programa ng Administrasyong Marcos na 20 pesos kada kilong bigas.
Aling probinsya ang nakapaglunsad na ng 20 pesos per kilo ng May 1? Cebu lang. Bakit? Dahil Cebu ready na. Matagal nang may sistema, matagal nang may ID, at ang nandyan po, gumigitna sa lahat ng usapan na yan. Ang nagiging leader sa lahat ng usapan na yan ay ang inyong Governor, Mami Gwen.
Samantala, dinaluhan naman ng libo-libong taga-suporta ng administrasyon ang campaign rally ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas sa Batangas. Hinimok ni Pangulong Marcos sa mga Batanggenyo na suportahan ang senatorial lineup ng partido. Binigyang diin din ng punong ehekutibo ang kahalagahan ng mga programang pang-imprastruktura at agrikultura sa pagpapaunlad ng bansa at ibinida rin nito ang husay ng mga Pilipinong manggagawa.
Iba na po ang tingin sa atin ng buong mundo. Iba na po ang tingin sa Pilipinas. Tayo po ay tinitignan, kinahahangaan at sinasabi, paano ninyo ginawa yan? Eh, madali lang pong sagutin yan. Ang kulang sa inyo, wala kayong mga manggagawa, wala kayong mga manggagawa na Pinoy. Ako meron. Yun ang lamang ko sa inyo.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, JB Piedragosa, Congress News.